Hello. Magandang hapon po sa atin muli, mga kaibigan, mga kapatid. Narito po tayo upang patuloy nating pag-aralan ang salita ng ating Diyos, ang Biblia. Ang pagpapala nawa ng Diyos ay sumatin lahat sa pamamagitan ng kanyang banal na salita, sa pagkinig at pagtuklas sa mga bagay na nasusulat sa banal na kasulatan. Ang ating pong pag-aaralan ay may kinalaman po sa pagkahulog ni Satanas. Bakit siya gumawa ng malaking pandaraya sa sanlibutan ito? Ang ating pong pag-aaralan, paano si Satanas nagkasala sa Diyos. Sabi po ng 1 Juan 3:8, ang patuloy na gumawa ng kasalanan ay sa diablo, sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkasala na ang diablo. So binabanggit po dito, dahil dito ay nahayag ang anak ng Diyos upang wasakin ang mga gawa ng diablo. Kaya ang Biblia po ay naghayag sa atin tungkol sa pagkakasala ng diablo. Sabi dito, kung patuloy daw po tayong gumagawa ng kasalanan, tayo po ay nasa panig ng diablo, sabi ng Biblia. Sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkasala na ang diablo. Kaya nga po dumating ang ating Panginoong Hesukristo upang wasakin ang gawa ng diablo. Ginawa na po ito ng ating Panginoong Hesukristo noong siya po ay napayubay sa kalbaryo ng krus upang tubusin ang ating mga pagkakasala. At tayo bilang mga nabubuhay sa sanlibutan, ang ating pong response sa ginawang sakripisyo ng ating Panginoong Hesukristo ay sumampalataya sa Kanya. Sapagkat pinatunayan ng Diyos ang Kanyang pag-ibig sa bawat isa sa atin.
Sinugo niya ang kanyang bugtong na anak upang tayo po ay matubos sa ating mga kasalanan. Sa John 3:16, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kanya ay sumampalataya ay hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. So, ang gawain ng diablo ay tayo po ay patuloy na gumawa ng kasalanan. Kaya nga sabi po ng talata, ang patuloy na gumawa ng kasalanan ay sa diablo, sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkasala na ang diablo. Ngayon po ating pag-aaralan kung paano po nagkasala ang diablo na siyang dahilan ng kanyang pandaraya, at itong pandarayang ito ay ibinagsak niya dito sa lupa. Ngayon ating alamin ano ba ang dating pangalan ng diablo. Bago pa man nagkasala ang diablo, ang dati niyang pangalan po ay matatagpuan natin Isaiah 14 verse 12. Sabi po dito, ano't nahulog ka mula sa langit, o tala sa umaga, anak ng umaga, paanong ikaw ay lumagpak sa lupa, ikaw na siyang nagpahina sa mga bansa. Kung babasahin po natin ito sa English, ang tawag po sa pangalan ni ang tala sa umaga ay tinatawag po siyang Lucifer. How thou art fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. Ang dati niya pong pangalan ay nung hindi pa siya nagkasala sa ating Panginoon sa paglabag sa kautusan ng Diyos, ang kanyang dating pangalan ay Lucifer. Ano ba ang ibig sabihin ng Lucifer? Siya po ay tagapagdala ng liwanag ng Diyos. Sa Biblia, sino po ang liwanag? Walang iba ang ating Panginoong Jesucristo. Sabi po ng Juan 8:12. Ating pong babasahin.
Sabi ni Jesus, muling sinagsalita sa kanila si Jesus, "Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumunod sa akin ay hindi kailanman lalakad sa kadiliman, kundi magkaroon ng ilaw ng buhay." So ang mga tao na bubuhay sa kadiliman, kapag tayo po ay lumapit sa Panginoong Jesucristo, hindi po tayo lalakad sa kadiliman sapagkat si Kristo ang ilaw. Ayan po sa Biblia, sa Kawikaan, ito, ang salita ng Panginoon. Mahirapan ako dito. Post muna dito. Sabi po sa Kawikaan 6:23, sapagkat ang utos ay tanglaw, at ang aral ay ilaw, at ang mga saway na disiplina ay daan ng buhay. Sapagkat ang utos ay tanglaw at ang kautusan ay liwanag, at ang mga saway at turo ay daan ng buhay. So binabanggit po dito ang kautusan ng Panginoon ay tanglaw at ang kautusan ng Diyos ay liwanag. Sa aklat po ng Awit 105 o 119 verse 105, ang salita ng Diyos ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Kaya nga po si Lucifer, ang kanyang pangalan ay nagpapakita ng tagapagdala ng liwanag ng Diyos. So paano nga ba nagkasala si Lucifer? Ano ang ating makikita sa pag-aaral sa banal na kasulatan? Saan natin makikita? Kung gusto niyo pong malaman paano nagkasala ang si Lucifer na naglilingkod sa Diyos noong una, ang banal na kasulatan ay magtuturo sa atin. At ito po yung matatagpuan natin sa aklat po ng Ezekiel 28. Ang aklat ng Ezekiel 28, ito po ay naghahayag kung paano ang buhay ni Lucifer bago siya nagkasala sa ating Diyos.
Sabi po dito, sa 28, Ezekiel 28 verse 12, sabi dito, "Anak ng tao, panaghuyan mo ang lahari sa Tiro at sabihin mo sa kanya, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, iyong tinatatakan ang kabuuan na puno ng karunungan at sakdal sa kagandahan." Ito po ang kalagayan ng unang panahon ng mapaghimagsik na diablo. Ang pangalan niya po ay Lucifer. Siya po ay puno ng karunungan. Kung tayo po ay mayroong karunungan, higit na karunungan ang mayroon si Lucifer. Sakdal sa kagandahan. Maganda po. Gwapo si Lucifer. Ha? Ayan. Sabi dito sa 30, Eden sa halamanan ng Diyos, lahat ng mahalagang bato ay iyong kasuotan, ang sardiyo, ang topasyo, at ang diamante, at ang berilyo, ang onyx, at ang haspi, ang sapiro, ang esmeralda, at ang korbungko, at ang ginto, ang mga pangyayari ng iyong kaldereta, at iyong mga plauta ay napasaiyo sa kaarawan na ikaw ay lalangin ay nahahanda. Bago pa man likhain ng Diyos ang anghel na si Lucifer, nakaprepare na ang kanyang posisyon, ang kanyang kasuotan bilang itinalaga ng Diyos na tagapagbantay o proteksyon ng liwanag. Siya po ang tagapag-ingat ng kapayapaan sa langit. At ang liwanag ay kanyang proteksyonan. Bago pa man siya likhain ng Diyos, siya yung anghel na puno ng karunungan at sakdal sa kagandahan. Sa 14, sabi dito, ikaw ang pinahirang kerubin na tumatakip. At itinatag kita na anupat ikaw ay nasa ibabaw ng banal na bundok ng Diyos. Ikaw ay nagpanhik manaog sa gitna ng batong mahalaga. Sa 15, ikaw ay sakdal sa iyong malakad mula sa araw na ikaw ay lalangin hanggang sa kalikuan ay nasumpungan sa iyo. Lumakad si Lucifer sa liwanag na ipinagkatiwala sa kanya ng Diyos.
Sakdal siya namumuhay sa harapan ng Diyos na hindi nagkakasala. Subalit po, dumating ang panahon na siya po ay nasumpungan ng kalikuan ng Diyos. Hanggang sa ang kalikuan ay nasumpungan sa Kanya. Ano ba ang ibig sabihin pag nagbanggit ang Biblia ng kalikuan? Sabi po sa 1 Juan 5:17, ang lahat ng kalikuan ay kasalanan. Ang kalikuan po ay kasalanan. At ano ang kasalanan? Sa 1 Juan 3:4, ang sino mang gumagawa ng kasalanan ay lumalabag din naman sa kautusan. At ang kasalanan ay paglabag sa kautusan. Si Lucifer po ay nilalang ng Diyos na namuhay na sakdal. Hindi pa siya nagkasala. Siya po ang tagapagdala ng liwanag sa kalangitan. Pinoproteksyonan niya ang liwanag ng Diyos. Siya ang tagapag-ingat ng kapayapaan ng langit. Subalit dumating sa panahon na siya po ay sumuway sa Diyos. Nasumpungan ang kalikuan sa Kanya. Ang banal na kasulatan ay nagtuturo sa atin na ang salitang kalikuan, ito po ay pagsuway sa kautusan ng Diyos. Mga kapatid, mga kaibigan, ang kautusan ng Diyos, sabi ng Roma 7:12, ay banal at matuwid. At ang kautusan ng Diyos ay liwanag ayon po sa Kawikaan 6:23. Subalit itong nilalang ng Diyos na si Lucifer, siya ang unang lumabag sa kautusan ng Diyos. Sapagkat ang kautusan ng Diyos ay nakalagay po ito doon po sa kanyang trono. Noong ang panahon na sinugo ng Panginoon si Moises sa Ehipto para ilabas ang kanyang bayan sa bahay ng pagkalipin. At inilabas ito sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Panginoon. Tumawid sila sa dagat hanggang sila dumating doon sa bundok ng Sinai. At ibinigay ng Panginoong Diyos ang 10 utos. At ang 10 utos, ang Diyos mismo ang sumulat nito.
Po sabi dito sa Exodo 31 verse 18, at kanyang ibinigay kay Moises pagkatapos makapagsalitaan sa kanya sa ibabaw ng bundok ng Sinai ang dalawang tapyas ng patotoo ng mga tapyas na bato na sinulatan ng daliri ng Diyos. Saan nakalagay ang 10 utos ng Panginoon? Ito po ay nakalagay doon sa sanktuaryo, sa kabanal-banalang dako. Bago pa man likhain o pinagawa ng Panginoon si Moises ng sanktuaryo, ay ang sanktuaryong gagawin ni Moises ay yung po yung sanktuaryo na sanktuaryo sa langit, ka-original. Sabi po dito sa Exodus 25 verse 8, at kanilang igawa ko ng isang sanktuaryo upang ako'y makatahan sa gitna nila. Sabi ng Panginoon, ayon sa lahat ng aking ipinakita sa iyo, sa anyo ng tabernakulo at sa anyo sa lahat ng kasangkapan niyaon, ay gayon ninyo gagawin. So ang sanktuaryo ng Diyos na ipinagawa doon sa panahon ni Moises ay yung po yung kopya sa original na sanktuaryo sa langit. At nung si Kristo po ay umakyat sa langit, ayon po sa Hebreo 8, siya po ay namagitan sa mga makasalanan. At ang sanktuaryo yun ay yung original na sanktuaryo na siya ang kopya, tunay na kinopya ni Moises ayon sa pinakita sa kanya. Kaya nga sabi ng Panginoon, kanilang igagawa ko ng isang sanktuaryo upang ako'y makapanahan sa gitna nila. Ayon sa lahat ng aking pinakita sa iyo, sa anyo ng tabernakulo at sa anyo ng lahat ng kasangkapan niyaon, ay gayon ninyo gagawin. Kung ginawa ni Moises ang sanktuaryong ito, ang orihinal na sanktuaryo ay nasa langit. At ang sanktuaryo sa lupa na ginawa ni Moises, nakalagay po ang Ten Commandments doon po sa kabanal-banalang dako. Sa kabanal-banalang dako, mayroon pong nakatayong dalawang kerubin. Yung pong dalawang kerubin, sila po yung nakatakip, nagtatakip doon sa sanktuaryo. Kaya makikita natin kung paano nagkasala si Lucifer sa Diyos sa langit at saan sa 10 utos ang kanyang nilabag. Dahil po sa kanyang Kasakdalan, sabi ng Biblia. Sabi nito, ikaw ay sakdal sa iyong mga lakad mula sa araw na ikaw ay lalangin hanggang sa ang kalikuan ay nasumpungan sa iyo. Nakitaan ng Panginoon ang kalikuan si Lucifer. At alam natin ang kalikuan ay ito ay kasalanan. At ang kasalanan ay paglabag sa kautusan. Ngayon po, ano po ang dahilan? Bakit nagkasala si Lucifer? Sabi po sa 17, ang iyong puso'y nagmataas dahil sa iyong kagandahan, at iyong ipinahamak ang iyong karunungan dahil sa iyong kaningningan. Aking inihagis ka sa lupa, aking nilagay ka sa harap ng mga hari upang kanilang masdan ka. Dito po ay pinapakita ng banal na kasulatan ang salitang pagmamataas. Kung babasahin po natin ang salitang pagmamataas, ito po ang dahilan bakit nagkasala si Lucifer. Sa Proverbs 21 verse 4, ito po ang binabanggit. Sabi po dito, ang mapagmataas na tingin at ang palalong puso, siyang ilaw na masama, ay kasalanan. So maliwanag po dito, kapatid, ang Biblia ang nagbibigay sa atin ng tama at direksyon upang makita natin paano nagkasala si Lucifer. Ang kanyang puso ay nagmataas dahil sabi niya, ang kautusan ng Diyos, isa yang bagay na pahirap sa tao, pahirap sa kanya. Ito ang kanyang argumentong ginawa sa langit. Ang pagsunod sa kautusan ng Diyos ay alipin ka ng iyong sinusunod. Ang tunay na kalayaan, sabi ni Lucifer, ay sundin mo ang iyong sarili. Ikaw ang masunod sa iyong sarili. Kasi ang pagsunod sa kautusan ng Diyos, inaalipin ka ng Diyos sa iyong sinusunod. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, hindi na sumunod si Lucifer sa ating Diyos. Tinalikuran niya ang ating Diyos sa pamamagitan ng pagsuway sa kautusan ng Diyos. At sa 10 utos, sinuway niya ang unang utos na huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko.
Ginawang Diyos ni Lucifer ang kanyang sarili at siya na ang sinusunod niya ang kanyang kagustuhan at hindi niya siya nagpasakop sa Diyos. At itong pandarayang ito na ginawa niya sa langit sa magitan ng kanyang pandaraya sa mga anghel ay binagsak niya dito sa lupa. Kaya ang argumento na sinasabi ng karamihan, kahit hindi tayo sumunod sa Panginoon, kahit hindi tayo magsamba sa Diyos, basta tayo gumawa ng mabuti, sapat na sa Panginoon. Yan po'y hindi katotohanan. Sapagkat ang pagsunod sa Diyos ay nagpapakita ng iyong pagmamahal at pagpasakop sa kanyang kalooban. Makikita natin ang ating buhay kung tayo po ay namuhay sa sanlibutan ito. Paano tayo namuhay ayon sa ating sarili? At ang gawain ng diablo, ibagsak ang katwiran ng Panginoon at ang kanyang kautusan upang ang mga tao ay hindi maniwala sa pamantayan ng Diyos. Mga kapatid, mga kaibigan, ang kautusan ng Diyos ay pundasyon ng kanyang kaharian, pundasyon ng kanyang pamahala sa langit at lupa. Bumaba ang Panginoon sa panahon ni Moises upang isinulat niya ang Ten Commandments. Siya mismo ang sumulat nito. At ang kanyang ginamit sa pagsulat ay ang kanyang daliri. Kaya ang kautusan ng Panginoon, ito rin ang kanyang gagamitin sa paghatol sa lahat ng tao. Sapagkat sinasabi ng Santiago 2:12, gayon ang iyong salitain, gayon ang iyong gawin, gaya ng taong hukuman sa magitan ng kautusan ng kalayaan. Hukuman ng Diyos ang sa lahat ng mga tao at ang gamitin ng kanyang paghatol ay ang kautusan. Saan man tayo lumabag dito ay may kaukulang parusa, sapagkat sinasabi po ng Ecclesiastes 12 verse 4, 15, 13 hanggang 14, ito ang wagas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Sapagkat dadalhin ng Diyos ang lahat ng gawa ng tao, maging mga ito'y lihim o hayag, o ito'y mabuti o masama, sa paghatol o sa paghukom. At ang gamitin ng Diyos sa paghukom na ito ay walang iba ang kanyang kautusan na nilabag ni Lucifer sa langit. Kaya nga po nagkasala si Lucifer.
Binigyan ng Diyos ang nilalang na ito ng pagkakataon upang manumbalik sa Panginoon. Subalit, tinanggihan niya palagi ang alok ng Diyos. Kaya po, siya po inihagis sa lupa. At ang pagdigmaan sa langit ay nagpapatuloy dito sa lupa. At ang lahat ng mga tao na patuloy na lumabag at hindi napasakop sa ating Panginoong Kristo sa magitan ng pagsunod sa kanyang kautusan. Ang sabi ng banal na kasulatan, sila po ay nasa panig ng diablo. Mga kapatid, mga kaibigan, ang Diyos ay nanawagan sa bawat isa sa atin upang tayo po ay magbalik loob at kilalanin ang ating Panginoon at ang kanyang kautusan. Sapagkat hindi natin makikilala ang kasalanan kung walang kautusan. Ang ating Panginoong Kristo, siya po yung bukal ng buhay. Siya rin po ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Kung gusto natin makasama ang Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo, mayroon po tayong katubusan sa ating mga kasalanan. Siya ang nagbayad ng ating mga kasalanan. Sabi po ng 1 Juan 2, sabi po dito, siya ang pagpalubag loob sa ating mga kasalanan at hindi lamang sa ating mga kasalanan, kundi sa buong sanlibutan din naman. Kaya nga po dumating na ang ating Panginoong Kristo noong 31 AD upang bayaran ang ating kasalanan maging kasalanan sa sanlibutan. Upang mapagtagumpay natin ito, tayo po ay magpasakop sa ating Panginoong Kristo. At bibigyan niya tayo ng kapangyarihan upang magtagumpay sa sanlibutan ito. Ang Diyos po ay nanawagan sa atin sa pamamagitan ng kanyang banal na kasulatan at kilalanin ang kanyang prinsipyo at ang kanyang kautusan. Sapagkat ang kautusan ng Diyos, ito po'y transcript ng kanyang karakter. At ang kautusan ng Diyos, ito po'y kanyang pundasyon ng pamamahala sa langit at lupa. Ayan mga kaibigan, ang sabi po ng 1 Juan Sabi po dito, at sa ganito ay nalalaman natin na siya ating nakilala kung tinutupad natin ang kanyang mga utos. Ang daan o paraan para makilala natin ang Panginoon ay ang pagtupad sa kanyang mga utos. Ang nagsasabing nakikilala ko siya at hindi tumutupad ng kanyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Ang gawain ng Panginoon, tayo po ay magkaroon ng kaalaman tungkol sa kanyang banal na salita. Sapagkat ito po ang magtuturo sa atin upang ating makilala lubos ang ating Panginoong Kristo. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, ang mensaheng ito ay magbigay sa atin ng paalala at babala sa bawat isa sa atin na tayo po ay panahon na upang pag-aralan at basahin natin ang banal na kasulatan, sapagkat dito po natin masusumpungan ang buong katotohanan. Sabi ni Jesus Christ sa John 17:17, pakabanalin mo sila
Katotohanan.
Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. At ang pakikinig po sa salita ng Panginoon ay dito po magpasimula ang inyong pananampalataya.